Bakit laging nagigising ang mga matatanda ng madaling araw? Alamin ang koneksyon nito sa kalusugan at problema sa tulog. Maraming matatanda ang napapansin na halos gabi-gabi sa parehong oras, bandang 3:00 ng madaling araw, sila'y nagigising. Minsan parang sanay na ang katawan kahit walang alarm o ingay. Pero ang tanong ng karamihan, normal lang ba ito? O senyales na ito ng mas malalim na problema sa kalusugan o tulog? Sa totoo lang, hindi ito basta aksidente o random na timing. Ang paggising sa ganitong oras ay kadalasang may pinagmumulan mula sa pisikal na kondisyon ng katawan, emosyonal na estado ng isip, hanggang sa mismong natural na orasan ng ating katawan na tinatawag na circadian rhythm. Kaya't kung senior ka o may mahal ka sa buhay na nakakaranas nito, mahalagang maintindihan ang mga posibleng dahilan kung bakit paulit-ulit itong nangyayari. Sa simula pa lang ng pagtulog, ang katawan ay dumadaan sa iba't ibang yugto. May tinatawag tayong light sleep, deep sleep at REM sleep. Sa mga kabataan, ang mga phase na ito ay tuloy-tuloy at balanse. Pero habang tumatanda, ang cycle na ito ay naaapektuhan. Mas madali nang magising ang isang senior, mas maikli na ang deep sleep stage at mas mataas ang chance na maputol ang tulog, lalo na kung may ibang kondisyon na kasama. Isa sa pinakakaraniwang dahilan ng paggising sa madaling araw ay ang bladder sensitivity o ang tinatawag na nocturia. Habang tumatanda, humihina ang muscles ng pantog at nababawasan ang kapasidad nito. Kahit kalahati pa lang ang laman, nagsisend na ito ng signal sa utak para bumangon at umihi. At dahil sa katahimikan at lamig ng madaling araw, lalo pang naa-activate ang pag-ihi. Pagkaihi, mahirap nang bumalik sa tulog, lalo na kung active na ang isip o may iniisip pa. Bukod sa pantog, may epekto rin ang hormonal changes. Isa sa mga hormones na naapektuhan ng pagtanda ay ang melatonin, ang natural na hormone na nagsasabi sa katawan kung kailan oras na para matulog. Kapag kulang ang melatonin, hindi mahimbing ang tulog. At madalas, sa bandang kalagitnaan ng gabi, bumababa pa ito, kaya't mas madalas ang paggising. May iba namang seniors na hindi alam na ang dahilan ng paggising nila ay ang mababang blood sugar. Oo, kahit hindi diabetic, posibleng bumaba ang glucose level ng katawan habang natutulog, lalo na kung kulang ang kinain sa hapunan o masyadong nagkaroon ng insulin spike bago matulog.
Kapag sobrang bumaba ang blood sugar, automatic itong sinasagot ng katawan sa pamamagitan ng adrenaline, kaya bigla kang magigising na may kaba, pawis o kahit panaginip na kakaiba. Mahalagang banggitin din ang sleep apnea, isang kondisyon kung saan humihinto ang paghinga habang natutulog. Hindi man halata, ito ay silent at delikado. Ang katawan, kapag naramdaman na walang oxygen, agad kang gigisingin para lang makahinga. Madalas, bandang madaling araw nangyayari ito dahil sa posisyon ng higa at pagbagsak ng muscles sa lalamunan. Kung may hilik, pagkapagod kahit mahaba ang tulog at madalas na pagkagising, dapat na itong ipacheck. May connection din ang ating atay sa pagtulog. Ayon sa traditional Chinese medicine, ang pagitan ng 1 a.m. hanggang 3 a.m. ay oras kung kailan pinaka-active ang liver sa detoxification. Kung ang atay ay may congestion, dulot ng sobrang taba sa diet, alak, gamot o stress, nahihirapan itong maglinis ng dugo at kadalasang nagdudulot ito ng paggising. Hindi ito laging masakit pero mapapansin mong parang may nararamdaman kang kabigatan, init sa katawan o pagkairita sa oras na ito. Ang isip din natin ay malaki ang papel sa tulog. Para sa mga senior na nawalan ng mahal sa buhay, may kinikimkim na lungkot o may hindi pa nasusolusyonan na emosyon, lumalabas ito sa gabi. Ang 3 a.m. ay oras kung kailan ang utak ay mas open sa subconscious thoughts. Kaya kahit tahimik ang paligid, bigla kang magigising dahil sa panaginip, kaba, o isang memoryang bumalik sa isip mo. Minsan, di mo na matukoy kung bakit ka nagising, pero ang totoo, may iniisip ang utak mo. Pansin mo rin ba na habang tumatanda, mas maaga ang antok at mas maaga rin ang gising? Ito ay dahil sa natural na pagbabago sa circadian rhythm. Kung dati alas 10 ka natutulog, ngayon baka alas 8 pa lang inaantok ka na. At dahil dito, alas 3 o alas 4 pa lang, kompleto na ang tulog mo ayon sa bagong body clock mo. Pero dahil hindi ito tugma sa normal na oras ng paggising, ang resulta, gising ka na kahit madilim pa. Isa pang overlooked factor ay ang kakulangan sa essential nutrients gaya ng magnesium at potassium. Ang mga mineral na ito ay tumutulong para mag-relax ang muscles at nervous system. Kapag kulang ito sa katawan, mas sensitive ang utak sa maliliit na stimuli, mas irritable ang katawan at mas mataas ang chance na magising sa simpleng kaluskos, init, lamig o kahit anong trigger. Hindi rin dapat kalimutan ang epekto ng mga iniinom na gamot. Ilan sa mga maintenance medications para sa high blood pressure, puso o cholesterol ay may side effect na insomnia o di kaya'y nocturia.
May mga gamot din na nakakaapekto sa kidney function, kaya't mas madalas ang pag-ihi kahit 10 oras ng gabi. Importante na i-review ito kasama ng doktor kung biglang naging madalas ang paggising sa madaling araw. Sa mga nakakaranas ng chronic stress o anxiety, napakahalaga rin na obserbahan ang pattern ng paggising. Kapag laging 3 a.m. ka nagigising na may kaba sa dibdib, pawis o mahirap nang makatulog ulit, malamang may overactive stress response ang katawan mo. Ang cortisol, ang stress hormone, ay dapat paunti-unti pa lang tumataas sa oras na ito. Pero sa taong laging nasa fight or flight mode, sobrang taas agad ng cortisol kaya bigla kang nagigising at alerto ka pa. May mga kaso rin na ang paggising sa 3 a.m. ay hindi lang physical o mental, kundi spiritual. May mga taong nagsasabing sa oras na ito sila nagigising para manalangin, magnilay o mag-isip ng malalim. Bagamat hindi ito medically explained, hindi rin natin pwedeng i-dismiss ang posibilidad na ang kaluluwa ay may sariling oras ng gising, lalo na kung may pinagdadaanan ang isang tao. Hindi rin natin pwedeng palampasin ang kapaligiran. Mainit ba sa kwarto? Maingay ba sa labas? Mali ba ang higaan o posisyon ng katawan? Minsan simpleng discomfort lang ang dahilan, pero dahil matanda na ang katawan, mas nagiging sensitive ito sa anumang pagbabago sa paligid. At sa wakas, isa sa pinakaimportanteng aspeto ay ang mismong quality ng tulog. Hindi porket mahaba ang tulog ay sapat na. Kung ito ay putol-putol, mababaw at walang sapat na oras sa deep sleep, hindi talaga ito nagpapagaling sa katawan. At ang resulta, pagkagising ng alas 3, feeling mo ay gising na gising ka pa rin, pero kinabukasan, ramdam mo ang pagod, hilo o iritasyon. Kaya kung madalas kang nagigising ng 3 a.m. at hindi mo na alam ang dahilan, ang unang hakbang ay obserbahan ang buong routine mo bago matulog. Kumain ka ba ng tama sa hapunan? Uminom ka ba ng kape o tsaa sa gabi? Nakatingin ka ba sa screen ng cellphone hanggang sa mismong oras ng pagtulog? Lahat ng ito ay may epekto sa body clock at sa quality ng tulog mo. Minsan, akala natin simpleng stress lang, pero ang totoo, may mga mali tayong habits na araw-araw nating inuulit at ito ang sumisira sa tulog natin. Kung ikaw ay isang senior o may kamag-anak na matanda, mainam na magsimula sa mga simpleng pagbabago. Una, siguraduhin na consistent ang oras ng pagtulog at paggising. Huwag hayaang magpalit-palit ng schedule dahil mas nalilito ang katawan. Kahit weekends, panatilihin ang parehong sleeping pattern para hindi mag-shift ang circadian rhythm. Pangalawa, gumamit ng dim light isang oras bago matulog. Kapag maliwanag pa ang ilaw sa gabi, lalo na ang blue light mula sa cellphone o TV, hindi makapaglabas ng sapat na melatonin ang katawan.
Kaya kahit antok na ang katawan, alerto pa rin ang utak. Mas maganda kung gagamit ng lamp o yellow light at iwasan na ang screen time habang papalapit na ang oras ng tulog. Pangatlo, iwasan ang pagkain ng matatamis o maalat sa gabi. Ang sobrang sugar ay nagpapataas ng energy, habang ang sobrang alat naman ay pwedeng magdulot ng dehydration na pwedeng magpagising sa disoras ng gabi para uminom ng tubig. Piliin ang light, protein-rich meal sa hapunan gaya ng isda, gulay at saging. Pangapat, gumamit ng natural sleep support kung kinakailangan. Hindi agad kailangang magreseta ng sleeping pills. Maraming natural na option na pwedeng makatulong gaya ng banana with peanut butter, warm chamomile tea o magnesium-rich snacks gaya ng almonds. Ang mga ito ay tumutulong mag-relax ang katawan at nagpapababa ng stress hormones. Panglima, simulan ang relaxation routine bago matulog. Pwede itong simpleng pag-stretch, deep breathing, pakikinig ng calming music o pagdarasal. Ang consistent bedtime ritual ay nagbibigay ng senyales sa utak na oras na para matulog at sa pagdaan ng panahon, natututo ang katawan na mag-relax sa tamang oras. Pang-anim, kung madalas pa rin ang paggising at may kasamang kaba, pawis o paninikip ng dibdib, huwag itong balewalain. Posibleng ito ay sintomas ng anxiety disorder, hypertension o heart problem. Importante na masuri ito sa doktor upang ma-rule out ang anumang seryosong kondisyon. Pangpito, kung may maintenance medicine kang iniinom, itanong sa iyong doktor kung ito ba ay may epekto sa tulog. May mga gamot na nagpapataas ng alertness, nagpapababa ng potassium o nagpapabilis ng kidney function, kaya't kahit sa madaling araw, active ang katawan. Minsan, simpleng pag-adjust lang sa oras ng pag-inom ay sapat na para umayos ang tulog. Pangwalo, obserbahan kung may sleep apnea o iba pang sleep disorder. Kung may kasamang hilik, biglang paghinga ng malalim o nararamdamang pagod sa umaga kahit mahaba ang tulog, mainam na ipacheck ito. Baka kailangan ng CPAP machine o iba pang tulong para maayos ang oxygen flow sa gabi. Pangsyam, iwasan ang pag-idlip sa hapon ng sobra. Ang short nap ay okay, pero kung lalagpas ito ng 30 minutes o gagawin mo ito bandang hapon o gabi, malaki ang chance na maapektuhan ang tulog sa gabi. Mas mahihirapan ka matulog at mas malamang kang magising ng 3 a.m. At pangsampu, alagaan ang kabuuang kalusugan dahil ang tulog ay hindi nakahiwalay sa physical health, mental health at daily lifestyle.
Ang tulog ay produkto ng balanse. Kung ikaw ay physically active, emotionally stable at may healthy diet, mas malaki ang chance na tuloy-tuloy at mahimbing ang tulog mo. Kaya't hindi sapat ang simpleng pagtulog, kailangan natin ng maayos, malalim at restorative sleep. Ang paggising ng 3 a.m. ay hindi kailangang katakutan, pero ito ay pwedeng maging babala kung paulit-ulit ito, kung may kasamang sintomas at kung naaapektuhan na ang pang-araw-araw mong lakas at sigla, panahon na para kumilos. Huwag hayaang maging normal ang pagkakagising sa disoras ng gabi dahil maaari itong senyales na ang katawan mo ay humihingi na ng tulong. Sa huli, ang layunin ay hindi lang pahabain ang tulog kundi pagandahin ang kalidad nito. Dahil sa maayos na tulog, gumaganda ang mood, lumalakas ang katawan, humihina ang inflammation, bumababa ang blood pressure at lumalakas ang resistensya. Ibig sabihin, ito ang simpleng susi para sa mas mahaba, mas masigla at mas malusog na buhay. Kung isa ka sa mga senior na madalas magising sa madaling araw, ngayon ay alam mo na na hindi ito basta normal lang. May mga solusyon, may mga natural na paraan, at higit sa lahat, may pag-asa pa para sa mahimbing at tuloy-tuloy na tulog gabi-gabi. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa Go Organique at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching and we'll see you in the next video.